Hi guys, for today's video, ang aming tanghalian ay arroz caldo. Ayan. Alam nyo guys kung ano lahok ng arroz caldo na yan. Ayan. May karne, may carrots, may tofu, saka may gulay na litos. Pinatay ko na yung apoy. Ayan, kakain na kami ng tanghalian. Ito lang ang aming tanghalian ngayon. Kasi si Evelyn ay nag-L B M ay walang ganang kumain. Kaya naisipan ko mag-arroz caldo. Ayan. Ang healthy arroz caldo guys. May karne naman yan guys. So, ayan. Makakala nyo walang karne ha. Yung may tukwa yan guys. Oh. Ayan, may tukwa. Kaya ayan naman, kakain na kami ngayon. Wala kami abang kakainin. Ito lang, as in ito lang guys. Walang iba. So, ayan. Let's eat. Kakain na ako. Gutom na ako talaga. Naligo ako. Ay guys. Ang dami kong arroz caldo talaga guys. Punong-puno talaga to oh. O, ano, ayan. Sinong may sabi sa inyong walang karne ang aking arroz caldo? May karne na may gulay pa. Kaya ito lang talagang kakainin ko ngayon guys. Walang iba.
Sabi ko,
Si Evelyn nagdadaldal pa doon sa kusina.
huwag ka na magbigay sa bulwagan.
Hmm, harap.
Oo, sige.
Ito yung healthy talaga na arroz caldo talaga guys.
Kay, basta kay akong gikwinta-kwinta, basta magsumpay ko, kay nag-down payment ko sa lupa twenty.
Si Evelyn nagdadaldal pa guys. Ang tagal oh.
Oo. Oo, tapos hulugan na lang sa kasampuhan.
Ang sarap talaga guys. Subukan nyo guys, mag-arroz caldo.
Lupa
Lagyan nyo ng mga gulay, carrot,
na, babay na.
tukwa, lagyan nyo ng spring onion. Saka, ay may mushroom nga pala to guys. Nilagyan ko to ng mushroom. Kaya masasabi kong healthy healthy talaga yung aking arroz caldo. Isang kawali yung niluto ko, grabe. Isang kawaling malaking malaki. Hmm. Masarap guys. Alam nyo guys, ang nilagay kong gulay dito ay litos. Litos na gulay oh. Di ba rin ba't ang tagal mo? Naranasan nyo na bang kumain ng lugaw guys?
Tanghalian pa to ha. Ginisa ko nga pala ito guys sa ano? Sa bawang, sa luya, at saka sa sibuyas. Ganun lang yung pagkagawa ng arroz caldo. Pag umuya. <laughs> Ibalin ang tagal mo. Sarap niya guys. Ano kayang ginagawa ni Evelyn? Sa palagay nyo guys, makakadalawang tasa kaya akong malaki. Kasi nagutom ako. Naglaba kasi ako tapos naligo. Tapos ayan, nakaisip ng kumain. Bala kayo dyan, nakain ako. Manood lang kayo. Sarap. Yummy. Ito yung carrots oh. Masustansyang carrots. Pampalinaw ng mata. Eh, bali nasan ka na? Mamaya na yung text-text na yan. Kakain muna. Isang kawali yun. Yung niluto kong arroz caldo guys, isang kawali na malaki. Kung ilalagay mo yun sa kaldero, isang malaking kaldero. Niluto ko sa kawali para hindi siya masunog yung ilalim. Alam, matatapos na ako sa Evelyn, wala pa. Nasaan na kaya yun? Text pa ng text.
Sarap. Eh, bale, nasaan ka na? May karne siya guys. Ito, karne. Wala kasing manok, kaya baboy ang nilagay ko guys. Oh. Malambot na malambot. Tapos tukwa. Tungkan pala yun. Dito sa Taiwan kasi ang tawag dito, tungkan. Balin! Magti-text ka pa rin! Uy! Kumain ka na dito! Mamaya na yun, kumain ka muna. Pwede naman pagkakain na yan, text-text na yan. Noon na pa yung text-text.
Ang papa, ang utot.
Baka umutot ka. Umutot ka ba?
Ewan ko. Ang taba ba? Ang ganda natin dyan.
Ang ganda mo, kahit ikaw ay nag, nag-utot-utot kagabi.
<laughs>
<laughs>
Oo nga. Hmm?
Si Evelyn ay nag-L B M guys, kaya lugaw ang aming pagkain. Magdamag siyang nag-L B M, tabi po sa nakain. <laughs> Tabi-tabi po sa nakain.
Tama-tama to sa ano ko, pag-L B M. Ang ganda-ganda ng sarili ko dito. Ang ganda talaga ng cellphone eh.
Ganda daw ni Evelyn, no? Tuwan-tuwa siya sa sarili niya. <laughs>
Ayan mo, pag makagamit talaga ako ng paganda ko, no? Mawawala talaga ang ano, pero pag hindi ako makagamit, babalik, no?
O, kaya ka lagi ka magpaganda. Gamit ka lagi ng pampaganda.
Pag walang pera, wala.
Feeling ko kulang pa sa akin isang puno. Tingnan nyo guys, maubos ko na oh. Hihirit pa talaga ako guys.
Ang dami-dami nun, isang kaserola, isang kawali ba naman kalaki-laki, kala mo isang barangay kakain.
Hoy, baka mamaya lang ubos mo na yun. <laughs> Baka hindi nga abutin ng bukas yun eh. Pag si Evelyn ang dumali nun, ako.
<laughs> Tanghalian, merienda, <laughs> midnight snack pa. <laughs>
Oo, nagmi-midnight snack pa yan si Evelyn. Kala nyo lang guys. Wala, ang dami kong nakain. Walang mukbang-mukbang ngayon. Arroz caldo lang muna kami.
Ang grabe mga braso natin, eh. Ang lalaki.
Taghirap kasi kami ngayon guys, kaya kami lugaw ang kinakain. Hmm. Masustansya yan kasi may mushroom, may karne, may karot, may gulay. Alam nyo guys, yung aming kainan, pagkainan daw ito ng aso. Sa Pilipinas daw, ganito daw yung pagkainan ng aso. Hindi nila alam, pagkainan ito ng Chinese. Ganda kaya, o stainless. Kahit pa ito iba, ipalto ko sa ulo mo. <laughs> Kahit pa ito ipagbatuhan ko, ipaltok-paltok ko doon sa ulo, wala. Hindi ito masisira talaga. Kaya ang ganda nito guys. Magpapagahin, magpapagahin nga pala akong ganito. Baka pagpakainan ni Burnok ng pusa. <laughs> Baka pag nakita ni Burnok, pakainan ni Burnok ng pusa, patay tayo dyan. Malapit nang matapos guys. Oh, ayan, oh, bilis lang. Imagine na ubos ko! Maliit naman akong kumain, pero pagdating sa lugaw, malakas akong kumain.
Paborito ko kasi ganito, promise. Paborito ko itong arroz caldo. Mmm. <coughs> Irit pa. Parang gusto ko pa.
Kain pa.
Kukuha pa ako ng konti. Naghirit talaga ako, guys.
Mm.
Ha?
Mm.
Ano yun? Oh. Mm-mm. Ah, uh-uh. Hindi ka magsalita. <laughs> Hindi. <laughs> Sabi niya, ah, oo. <laughs> Mm, sarap! Sabi ni Evelyn, ah, oh. <laughs> May kalokohan si Evelyn, guys. Dami kong kinain. <laughs> Ayan na guys, paalam na. Tapos na yung aming time. Bye-bye guys. Ay. <laughs> Bye-bye. Evelyn, bye-bye.